Hello guys, magandang gabi sa lahat nating mga minamahal nating viewers. No? Nandito naman uli ang ating lingkod si Kuya Liba. Magpatuloy rin tayo. Ako po ay magpasalamat sa inyo, no? Dahil sa maraming nakasubaybay sa ating YouTube channel ay yung tungkol sa pagluluto, no? So, ang pagluluto mga kababayan ay basic para sa mga natuto sa pagluluto, no? Actually talaga ay kailangan pag pumasok sa pagluto bilang tawagin na chiefcook ay kahit wala kang lisensya o experience lang, madali na mapasok sa isip sa tao kung patok ba sa panglasa sa mga niluluto. Ang masasabi ko mga kababayan, ang nasabi ko nga patok sa pagluto sa panglasa, obserbahan natin ang customer kung magbalik-balik o lalo na sa ikaw nagluluto nga pasok ba rin sa panglasa mo, no? O bilang chiefcook, no? Kagaya sa ginagawa ko, ako po ay nag-try, although na ay matagal na yon, nakita ng boss ko nga magtanong ako sa kanya nga balik-balik pa rin ng customer kasi sabi niya sa akin, ang mga customer na nagluto sa una, nung pinakauna nilang nagluluto ay bihira, no? So yung ako na daw ang kapalit, ano daw eh, daming mga customer. Sagot ko sa kanya mga kaibigan ay ang pagluto depende sa teknik, no? Kahit anumang pagluto ay depende para sa akin. Daming mga kusinero <clears throat> ay kanya-kanya ang diskarte, no? Example, maglitson. Kadalasan sa litson ay hilaw, no, sa loob. Pero may ideya, may technique. So mag-comment kayo sa ito.